Nito lang, gumawa ng isang matapang na pahayag ang Malacañang. Si Undersecretary Claire Castro ng Palace Press Office, nagsalita sa ngalan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay nag-anunsyo na magsasagawa ng lifestyle checks sa mga opisyal ng gobyerno at magsisimula ito sa Department of Public Works and Highways. Ang direktiba ay kasunod ng mga revelasyon ng umano'y katiwalian sa mga proyekto para sa flood control. Maliban si Castro, hindi tayo makikipagtulungan sa mga opisyal ng D P W H na sinasabing sangkot at malamang ay doon sila magsisimula. Isang pahayag ng layunin, oo, pero isa ring imbitasyon sa pagdududa. Ang pagdududa na agad na ipinarating din sa Senado. Si Senador Risa Hontiveros ay tumugon ng may matinding linaw kung nais ng Pangulo na mamuno sa kampanya laban sa korupsyon, dapat ay magsimula siya sa kanyang sarili. Ayon kay Hontiveros, ang tunay na pamumuno ay nangangahulugang pamumuno sa pamamagitan ng halimbawa. At para kay Marcos, nangangahulugan iyon ng pagiging bukas sa publiko ng kanyang sariling statement of assets, liabilities, and net worth, pati na rin ng kanyang pamilya. Sa huli, ang S A L N ay isang pampublikong dokumento, saklaw ng prinsipyo ng kalayaan sa impormasyon. Kung iginigiit ng Pangulo ang transparency para sa iba, bakit hindi para sa sarili niya? Sa Kamara, hati ang mga boses, ngunit may punto. Iginigiit ni Bicol Saro Representative Terry Ridon na hindi dapat tumigil ang lifestyle check sa D P W H. Para magkaroon ng saysay ang pananagutan, dapat itong ilapat sa lahat ng sangay ng gobyerno, Kongreso, gabinete, maging ang hudikatura. Ang pagtukoy lamang sa isang departamento ay naglalagay sa panganib na maging isang maginhawang sandatang pampulitika ang isang kampanya para sa integridad. Pagkatapos ay dumating ang mas nakakakagat na komento mula kay Vice Presidente Sara Duterte. Nang tanungin kung paano niya haharapin ang mga isyong ito kung bibigyan siya ng pagkakataon, tumanggi si Duterte na magbigay ng tinawag niyang free advice sa Administrasyong Marcos. Sa halip, binasura niya ang tanawin bilang isang zarzuela, isang palabas sa politika na itinatanghal para sa publiko. Corruption, corruption, tapos flood control lang.
Eh ang daming projects sa gobyerno, hindi lang flood control projects, sabi niya. Ngunit sa ibang pagkakataon, sinusuportahan niya ang ideya ng lifestyle checks sa kondisyon na mas malalim ang paghahanap, hindi lang sa mga deklarasyon sa S A L N, kundi tunay na mga investigasyon sa mga nakatagong yaman, dummy accounts at shadow assets. Dapat lang, sabi niya, at hindi lang sa mga inihalal na opisyal, kundi pati na rin sa mga appointed ones. Mula sa lokal na hanay, marahil ay nag-alok ng pinakamatalas na kritika sa kultura si Pasig City Mayor Vico Sotto. Ipinapaalala niya sa mga Pilipino na hindi dapat i-normalize, i-tolerate o pagtawanan ang corruption. Kung gusto nating ayusin ito, sabi niya, kailangan nating aminin na sa ilang antas, pinayagan nating lahat ito. Baka hindi tayo mismo ang tumanggap ng suhol, pero nanahimik tayo, tinitolerate natin ito. Itinuro ni Sotto ang pagpaparangya ng kayamanan sa social media ng mga kamag-anak ng mga kontratista at politiko. Mga luxury cars, foreign apartments, yacht parties, lahat ay ipinagmamalaking nakapost online. Sila ang nagpost, biro niya. Kaya bigyan natin sila ng atensyon na tila gusto nila. Para sa kanya, ang bagong tanawin na ito ay nagbago sa ating mga kwento mula sa dating inspirasyon ng rags to riches sa isang mas nakakabahala na naratibo mula sa robes to riches. Hindi bago ang debate. Ang isang libo siyam na raan walumput pito konstitusyon mismo ay nagpapaalala sa atin, ang panunungkulan sa pamahalaan ay isang tiwala ng publiko. Hinihingi nito ang pananagutan, integridad, katapatan, at simpleng pamumuhay mula sa mga nasa kapangyarihan. At gayon paman, ang realidad ay nagsasabi ng ibang kwento. Tulad ng nabanggit mismo ni Senador Imee Marcos, minsan sapat na ang mabilis na pag-scroll sa Facebook upang makita ang mga brilyante, luxury cars, at bakasyon sa ibang bansa na nagpapahiwatig na matagal nang nakompromiso ang tiwala ng publiko. Kaya naman, tanong natin, sapat ba ang isang lifestyle check? O magiging isa lamang itong headline sa isang mahabang listahan ng mga investigasyon na walang parusa? Dahil ang corruption sa Pilipinas ay hindi lang nakaligtas, ito ay umunlad. Pinalakas pa nga nito ang ilan sa mga pinakamaruming pangalan na makabalik sa pinakamataas na opisina ng bansa, ginantimpalaan ng mga eleksyon sa halip na parusahan ng batas. Tinatakpan sila ng mga teknikalidad, pinoprotektahan sila ng mga network at ang publiko ay naiwan sa paniningil.
Ang lifestyle checks ay maaring isang panimula. Ngunit kung walang pananagutan, tunay na pananagutan na may mga kahihinatnan, maaring maging isa lamang itong zarzuela sa pambansang entablado. At habang patuloy na tumataas ang mga baha, gayon din ang pagkadismaya ng isang taong alam na mas deserving sila. Kaya naman, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.